Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, kumusta po? Nandito po tayo sa loob ng simbahan. At yung Catholic School dito sa Garcia Hernandez ay bago lang natapos sa pangungumpisal lahat ng mga estudyante sa Catholic School, at ngayon ay wala pang mga tao dahil nagtatrabaho pa <laughs> yung mga parokyano natin. Pero mamayang gabi, uh, patuloy pa yung confession natin. Dito pa rin sa parokya ni Saint John the Baptist Parish. At uh, ngayon lang tayo bago natapos yung mga... Oh, bro, ito taas. Sunod ko. Taas sila taas. Ah. So, bago lang tayo natapos. At ito na yung pag... Bago lang tayo natapos at wala nang mga tao dito. So, ang dami mga estudyante. Tingnan nyo yung simbahan natin. Ang ganda! Ito yung simbahan sa... Ang ganda na. Uh, simbahan natin dito sa Garcia Hernandez, mga kapatid. At bago tayo pumasok sa kumbento, mga kapatid, mag-share ako sa inyo ng kaunting uh, experience. Ay, may isang babae, pangalan niya ay Marian. Uh, uh, for how many years? Yung likod niya at balikat niya, ito likod at balikat, lagi niyang pinamassage. Bakit lagi niyang pinamassage? Dahil masakit. Hmm. Masakit na masakit yung kanyang likod, pati na yung dalawang balikat niya. Just imagine, sabi niya sa akin, Father, uh, magpamassage ako for uh, two hours. Just imagine, magpamassage siya for two hours. No? Dahil masakit talaga itong balikat niya at pati na yung likod niya. Masakit na masakit.
At sinabihan ko siya kung oppression yung sakit mo, uh, i-grant ng Diyos ang either completely instant healing, pangalawa, gradual healing. Bakit may instant healing? Lagi po tayong nakaranas ng instant healing. Bakit may mayroong instant healing, mga kapatid? Nandyan po yan sa Ebanghelyo. Bakit? Para ma-increase yung pananampalataya natin. Uh, yan ang rason. At pangalawa, bakit may gradual healing? Para ma-increase yung ating patience, the virtue of patience. Meron ding hindi niya pagagalingin. Bakit may <laughs> merong hindi niya pagagalingin? To increase the virtue of sacrifice. So, para ma-appreciate natin yung uh, virtue of sacrifice, no? Hindi naman lahat ng karamdaman ay pagagaling niya. Kung tatanggapin natin yung ating karamdaman, ang ating mga sakit, ang buong puso, uh, yan. Uh, sa pamagitan niyan ay uh, tayo ay ma-purify. Uh, tayo ay ma-purify sa uh, ating mga kasalanan sa pamagitan ng ating mga sakit. Dahil sa pamagitan ng sakit natin na ating natanggap, ano man yung sakit na ating natanggap, mga kapatid, ay makapurify sa atin yan. Lalo-lalo na kapag tayo ay lalapit kay Kristo sa kanyang mga sakramento. At anong nangyari sa babae na ito? Na <laughs> for how many years nasakit yung likod niya? Kailan po ba ito nangyari, Father Darwin? Uh, last, ano po, last oh, Friday po ito nangyari. Sa alas tres, mga bandang alas tres hanggang alas kwatro. At sinabihan ko siya, tatlo po yung <laughs> consequence kapag makatanggap ka ng sacrament. Pero mata- uh, matapos na daw sila nakatanggap ng sacrament, lalong-lalo na sa sacrament of confession. So sabi ko sa kanya, lagyan natin ng holy and exorcise oil yung likod mo at yung balikat mo. At i-pray natin yung sacramental ng simbahan, yung prayer of deliverance. Uulitin ko, yung prayer of deliverance ay hindi lang para sa possess. Pwede natin i-pray po ang prayer ng simbahan kung may oppression ang nangyari. Kahit ordinaryong sakit, i-cast out natin yung ordinaryong sakit, mga kapatid. At ang nangyari, mga kapatid, na-amaze yung kanyang uh, Husband. Completely healed po siya. At nung nakarating na tayo dito sa ano, by the way, uh, ito ang dapat ilagay natin sa isipan. Hindi po ako nagpakapagaling nun. Take note, hindi po, hindi si Father Darwin. Ginamit ko lang ang sacramentals ng simbahan. Bakit gumaling ang babaeng ito? Instant healing ang nangyari. Tuwang-tuwa po siya. Uh, sobra-sobra <laughs> yung kaligayahan niya. Hindi po ako nakapagaling doon. Bakit gumaling siya? Ginagamit ko po yung sacramentals ng simbahan. Pinupromote ko po yung sakramento ni Kristo. Hmm. Kung lahat tayo mag-promote nito, mga kapatid, no, ang daming pagagalingin ni Kristo. No? Kung kami mga pari, uh, lack of appreciation sa mga sacramentals, lack of appreciation sa sacrament. Uh, sa akin, bilang isang tagasunod ni Kristo, pinupromote natin ang sakramento at sacramentals because it is instituted by Jesus Christ. You cannot underestimate the intention of the church because of his, of her sacramentals, no? Para hindi maging fanatic yung mga tao, dagdagan natin yung katekismo nila. Hmm, dahil marami sa atin ay nababahala na maging fanatiko, maging anting-anting. Hindi naman. As long as we promote the sacraments. As long as we promote the, the teachings of the church. Mm. Nabahala tayo pero hindi naman natin tinuruan sila ng official na teaching ng simbahan. At kapag hindi tayo mag-bless ng mga sacramentals nila, saan sila kukuha ng mga sacramentals? Doon sa mga albularyo. At alam naman natin pinagbabawal ng simbahan yon, ng inang simbahan natin. Kung pinagbawal sa simbahan ang mga uh, sacramentals ng mga albularyo, bakit hindi tayo mag-bless mga pari ng mga sacramentals upang magamit naman sa ating mahal na mga parokyano? Wala naman tayong ibang maibigay sa kanila. Pero minsan, lagi tayong naghihingi sa kanila. Pero kung sila nahihingi sa atin, tayo lang naman ang makabless ng mga sacramentals. So, hindi naman yung mga laigo. Bakit kapag sila ang hingi sa atin? Because we are sacerdos, giver of sacred things. Kapag sila ay lalapit sa atin, sana, mga mahal kong mga kapatid na mga pari, huwag niyo silang ipagkait upang ma-enjoy nila ang intention ng simbahan. Hindi yung intention ko, hindi yung intention mo, kundi ang intensyon ng simbahan, bakit may sacramentals. Amen?
At tuwang-tuwa po ang babaeng iyon. Ang pangalan niya ay Marian, no? Uh, tuwang-tuwa siya dahil completely healed matapos ma- ma-pray yung prayer ng simbahan, completely healed. Pati likod niya, pati balikat niya. Sabi niya, kahit maliit na sakit, nawala na. Oh, grabe, no? At salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. Salamat, ang generous nyo naman. Yeah, God bless. Yan lang po muna yung... Oy, Father, madto na ka? Apo bra? Ato ta? Ah, stop sa. <laughs> Live. Yeah, God bless mga kapatid. God bless. Ah, mamaya may i-share naman ako sa inyo. Okay?